Ngayon, pupunta kami sa pinakamalapit na ilog. Sama namin si Kenneth tsaka si Mama Ogs.
Ligo muna tayong ilog.
Mainit eh, kaya kailangan natin mag-ilog. Ito yung nilalakaran namin ngayon.
Ang ganda.
Aba. Ayun. Ayun. Ayun, ayun. <laughs>
Alam pala. Sabi na lagi na ako na.
Shout out, Aaron. Dito ka sana eh, kasama ka sana eh. Hindi naman kayo natuloy. Saka si Raffles.
Esther!
<laughs> Sayang oh, pupunta na kami oh. Check nyo mamaya kung gaano kaganda. Hindi pa rin ako nakarating dun eh.
Malapit ka na.
Pero maganda daw. Balikan natin kung gusto nyo ano.
Maro. Kuhain ko kaya mamaya yan.
Oo nga ano. Ano yung mga ligaw, ba't tumubo ano?
Bunga na rin.
Nasaan na Nara? Ito malaki. Uh, pasok na kami sa kagubatan.
Malamig na dito ko para tayo naka-aircon.
Yun, oh.
Oh, yun!
Ay, lamig.
Ay!
Lamig na dito sa loob ng gubat.
Nakalimutan ko pa ang jacket.
<laughs>
Ayun oh.
Lamig ah.
<laughs> Wow, maraming wildlife. Ayun. Dada. Punit.
Andun. Kasi ano ba yun? Kabitan ng pukyutan, no? Mga baluktot na sanga.
Hmm. Hmm.
Pag meron na, kuhagin natin.
Ayo. Makachamba eh.
Ulit na, unahan naman tayo eh. Ito ito yung daan.
Ha?
Daan. Kaya, ang tagal lang din nadaanan.
Huli ka, boy!
<laughs> Napatusok pa sa matinik. Yun.
Ay, ito pala.
Kandadulas na naman.
Ito pala yun.
Dito naman kami sa madulas na parte.
Eh.
Ahon lusong.
Kandadulas.
Oh, yan lang ang mahirap.
Lusot.
Doon pala dala ko sa para ay.
Bakit?
Ito pa din, ito nara dito. Nara din nga ba ito?
Ba hindi?
Ayan.
Ah, nara nga oh.
Hindi na yan. Ha?
Huli! Huli!
Uy!
<laughs>
Huli tayo doon ng bitag ni Ogie ah. Ayan. Dito na lang kami.
Ito, kami gawain dito.
Dito na kami sa gitna ng kagubatan.
Hmm.
Tagbak din.
Nakakain yan.
Oo.
Testing mo nga.
Ah, ito, tagbak din na naman niya.
Testing mo.
Oo nga no.
Hmm. Tamis.
Eh.
Hmm, tikman mo.
Esther.
Tikman mo kayo nito.
Ikaw na lang mamaya.
Oo nga.
Mamaya na, pagbalik.
Pagbalik na, pagbalik.
Ah, naliligo ako ah.
As, <laughs> ano ka muna? <laughs>
<laughs> Nalihina. Mabilis rin.
Eh, ano ka muna namin yung
Parang gamot ano.
under surveillance ka muna.
Baka may palambot ka na eh.
<laughs> Baka di ka makaahon eh.
Hindi, iba nga namin yung kami may bata ako. Parang yung gugulangan.
Ah, ano to?
Lumot.
Sphagnum moss.
Ang ganda ito.
Ganda no.
Lumot?
Oo. Moss oh. Buhay na buhay yung sphagnum moss oh. Ganda oh.
Pinatay mo na.
Hindi ah, hindi ko mamatay yun.
Buhay pa yan.
Huli! Huli na naman!
<laughs>
Dahil palang bitag dito eh no. Bitag yan.
Nalilimutan ko sa baby. Uloy!
<laughs> Ah, sabihin mo huli na. <laughs>
Hindi huli. Ilang minutes na kaya na? two minutes.
one forty.
Sige, pag two minutes, bigay mo na sa akin.
Ah. Suot.
Pwede kaya yan. <laughs>
Ganda oh. Nagdahil sa igalan yung aso. Dadala mo nga sa ulo.
Yan na naman yung kailangan mo oh.
Ha?
Sa ulo mo nilalagay.
Oo nga eh. Wow.
Tangina ka.
Ay.
Ang hinahanap lagi namin.
Ayun oh.
Hmm, pahinaan na naman eh.
Walang iya. Ganda oh.
<laughs>
<laughs> Sayang. <laughs>
Madalas pala dito.
Oh, alo ka, alo ka siya, alo ka siya.
Scripted, scripted.
San? Nadulas na. Hindi lang nakunan. Ganda oh. Walang lakas oh. Oh.
Pinaka.
Kaya wala ka matayo sa
Pinaka, ano lang oh.
Oo.
Oh.
Nakawayan, tapos filter na ito dadala.
Dami pa dun.
Oh, wala na.
Oo, okay na yan.
Pinaka na ang bato ito.
Ganda.
Mas malalaki. Ay, next next.
Ako, hindi ko nga kilala yan.
Hindi nyo na oh. Ah, nag-abot pa ng nyug eh oh.
Nagtatakot sa ano?
Hindi ko na kami.
Hindi ka sa sambot.
Safe na. Ito na.
Lang, mainit.
Ayos, ganda.
Tingin tayo dun.
Oh.
Oo, kasi hindi maniniwala meron lang akong malapit na alam.
Ayos dyan. Ito kami ngayon. Ito yung lugar namin. Malapit lang eh. Pagpalagay na... Hindi naman.
Twenty.
twenty minutes. Tunay, tunay. Ngayon lang, ngayon lang tumama sa oras si Kuya Ogie.
Kalahati lang.
Nasabi may malapit daw. Kasi yung malapit niya isang oras eh. Kaya yung iba naming tropa, dala na sumama.
Ang ganda nga doon.
Dala na sumama ay hindi naman natin maaakit ng todo. At ayaw na nga dahil nga sabi malapit lang daw pero isang oras. Ay yung mga siyempre hindi sanay sa gubat. Kumbaga pag naglakad ay pwede ng ten minutes, ay dito ay isang oras ang malapit. Ay di dala. Hindi na sumama sa sunod. Ay ako naman kahit malayo ng kaunti, basta gantong makikita, mga tubig na ganyan ay sulit na sulit naman. Talaga namang talaga namang quality oh.
Ang picture dun.
Ang lakas dun oh. Mamaya papakita ko sa inyo. Ayan si Kenneth nakagaling na dun, ay ang ganda daw. Ayun oh. Alright. Malalim.
Okay, sarap.
Ay hindi, sakto lang.
Sakto lang. Sakto lang para mag-relax.
Sabi mo Leo, shout out!
Shoutout sa'yo, Mulyo. Hindi ka sumama eh.
<laughs> Malapit lang, totoo.
Malapit lang ito.
O, sa mga gustong sumama, mga tropa dyan, malapit lang, twenty minutes, tunay. Promise.
Kapag-relax ka dito.
<laughs> Oh, ayos.
Seryo.
<laughs> Hindi.
Ate, sarap na tubig, lamig.
Walang stair. Malapit lang talaga. Saglit lang yung nilakad namin. Ayan, oh.
Ah, pang twenty minutes.
Ito kami ngayon, lagay namin ngayon. Mag-e-enjoy muna kami. Ahay, ang lamig. Punta tayo dun sa pinuntahan nila. Ah. Okay. Yeah. Aba, malalim nga. Babaw. Taas ang tubig. Ito, mas malakas.
What a beauty! <laughs> What a fun! <laughs> Abay, hagdan eh oh. Hagdan, pataas.
Ay, ito yung post namin pinuntahan ano.
Ha?
Thank you po.
Oo.
Oo. Wow!
<laughs>
Ito ang kailangan natin.
Akyat tayo doon, may mas mataas pa eh. Ingat lang. Bagang! Wow!
Ganito kami mag-rest day.
<laughs> Woo! Lupit! Ganda oh. Aaron, Rapol, shout out! Tagal nyo kasi. Gago, ganda. Ah, ang ganda.
Shout out sa'yo, Malio! Sarap dito.
Ganda, ganda. Sobrang ganda oh. Putik yan. <laughs>
Hey!
All goods.
Bro, magpamassage ka na oh. Ha? Magpamassage ka na.
Libre ba saan?
Oo.
Grabe. Ganda ng ano mo. Talaga naman.
Libre din.
Wow, malapit.
Tama na. Bakit kaya yan eh?
Nico! Ayos! Wala ko wala bato ko rin. Ano? Kaya kaya kahapon. Ay, ako ako. Okay, yan. Malalim pero ang pinapatay dyan. Hindi ko may dalawa. Ito ang kalawa na ito. Nagawa ko yung bato ay ano pa. Ano ko na na ito, ng palaka, mga ganun ako. Ako ito. Ha? Tigas ng ano. Ah, sarap. Wala, malapit na. Malapit. Malapit na ito, sa buhay. Ano? Oo, sa bukuhan. May malapit na tayo dyan. Pero kaya rin naman lapat na natin ba ito?
Baba na uli kami. Ha? Ha? Hotdog. Gravity. Gravity, ganda.
Iba talagang gumawa ang ano? Iba talaga gumawa ang kalikasan. Walang tapon. Tao lang ang ano. Tao lang ang nagawa ng ikasasama. Pero tao din naman ang mag-aayos niyan. Depende na yan sa... Depende na yan kung gusto ba nila yung ginagawa nila. Pinuli kami. Pahinga muna. Ganda, puta.
Malalim, malalim.
Good morning, good morning.
Malalim na. Malalim mo.
<laughs> Langoy aso.
Lalim. Ba tayo dito dumaan?
Ayos.
Lalim pala dito.
Tangina. <laughs> Di. Gatao lang ah.
Abay, apos diig eh.
<laughs>
<laughs>
Gatao lang.
Ang langoy aso.
Langoy aso. Ang matindi nito, wala pala kaming dalang merienda. <laughs>
Hindi tayo pag-jogging tayo.
Maihaw sa amin ang bunot.
Yeah, makake sana. Oh, ito nga pala yung ano namin.
What?
Spot. Ganda dun. Doon kami galing kanina.
Hindi tayo mga mumura agad.
Ha?
Mga mumura.
Meron pa isa sa baba nito.
Ah, meron pa ba? Malapit lang.
Ha?
Sabi nga ni Jeyong.
All good, in the hood.
Nakikita tayo ito nung ano eh. Nakikita ko sa ibang vlogger na ginagawa na ng shampoo ito.
Saan ba galing yan?
Yan sa ano, yung bagay na go.
Hindi, sa mo na, sa mo nakuha yan?
Yan, yan, yan. Ito, ito. Baging.
Ay, paano masusubukan kung talaga?
Ay, ay. Kinit, ilagay mo sa ulo mo.
Ay, ako.
Ay, sa iyo.
<laughs> Sa'yo.
Ikaw ang nakakaalam eh.
Ay, baka yun yung makating ano.
Ayan po, dito pala talaga na-discover yung shampoo na gugo.
Oh, ito na yung ano, nabula.
Ay, nabula nga eh.
Abay, bula nga ayan ah.
Bula, ay baho.
<laughs> Ay, ba, bula na pala, bula. Baho pala.
Mabaho pala. Hindi, mabaho.
Negative, negative.
Walang amoy yung gugo.
Hindi, hindi mo ba ako?
Kaya pang karne, ano.
Oo, amoy, amoy shampoo pala. Tama bulay, oh.
Bango ano.
Bango.
Eh, kami nga.
Bango.
Ester lang yung baho.
Ay, oo nga.
Ayun na yun, yung bagay mo, yung gugo.
Ano, mahaba ano.
Ito.
Mabango nga. Ay, ano, yan ba yan?
Oo, oh, malam, yung ano, meron nga ako sila mga ano, yung mayaman ay nag-ano na rin.
Nagawa.
Nagpakuha, gagamitin daw nila pang shampoo.
Oh.
Siguro yung may ano yan, mas mag...
Ito nga yun, gugong gugo. Ano, maglalagay ka?
Ako.
Ang lambot daw sa ulo nito eh.
Sa iyo nga.
Testing mo na, at mo yan.
Dali, dali.
Tama yung kamay, smooth.
<laughs> Parang karne yun.
Dali, dali.
Parang karneng hilaw eh. Ay, dawa mo na ano eh.
Ano, ano? Siya na yun, ano?
Ha?
Siya na yun.
Oo. Alis na kami. Kukuha naman kami ng langka. Maghahanap kung makakuha.
Master Spot.
Sana.
One.
Ganda oh. Doon pa oh. Ganda doon. Kita nyo naman yung video nakaraan kanina. Kita naman yung video kanina, no? Grabe ganda. Ngayon ay balik tayo sa gubat. Susuungin na naman ang gubat.
Ayan. Baka may sponsor ng bota dyan.
<laughs> Oh, eh, dalawa kami nakabota.
Baka naman.
Siya hindi.
Baka may sponsor ng bota.
Sponsor.
Sino man magbibigay ng bota, oh, baka naman daw.
Aray ko, putang ina, nakagat ng hantik, aray ko.
Ayun oh, nakagat pa oh.
<laughs>
Sponsor ng bota.
Nakagat pa ng antik.
May hantik pala dun. Bota lang. Sapat na.
Bota lang daw, bota.
Sponsor natin.
Bota lang, sapat na.
Ano ba, kahit gamit? Ano ba?
Ha? Kahit damit.
Kahit gamit daw.
Ay, hirap na maglabas ng bota sa amin eh.
<laughs> Illegal na pag nilabas.
Illegal na eh, pag nilabas eh.
Naligaw na naman. Ay, ayun. Naligaw na naman.
Ay, are pala.
Bota yung ano?
Ano naman? Ha?
Nara.
Ano mo?
Nara ano?
Sana.
Manguha tayo Nara.
Asa na, madami dito?
Ha?
Asa na?
Ano yan nara kanina?
Sakit, nag-igat ako nung ano ay. Hantik.
Sige. Slide pa. Ayun oh. Solved na naman.
Balik na tayo sa spot. Maghanap muna tayo langka.
Langka painter.
Dito tayo dadaan. Malapit dito eh. Karabasin mo, kaya kayo.
Dito magubat. Dito hindi magubat. Magubat dito sa una namin dinaanan eh. Dito tayo.
Dito, mag magubat doon sa kabila, dito mas magubat. Pustahan tayo. <laughs>
Eh, hintay mo.
Oh, di ba? Simula pa lang.
Ay, siguro dali ng ano yan.
Simula pa lang magubat na. Eh, oh.
Hangin.
Di ba? Oh.
Tama naman oh. Nakakuha na. Maniwala din naman kayo sa akin paminsan-minsan.